Nakabaliktad na naman siya. Yung positive. Naglilay. Oh, mukhang meron na to talaga. Sana. Curious siya sa ilaw. Ah, kinakain niya yung ugat-ugat ng ibang halaman. Tsaka yung gitna niyang ano, yung dahon ng talisay. Favorite talaga nila yung dahon ng talisay. Kaya dapat meron kayo lagi niyan. Para kung kulang sa kanila yung mga pellets niya. Meron silang machichicha. Tapos maganda pa yan sa aquarium, yung dahon ng talisay. Yan, yan, ganyan yung una kong nag-buried. Akala ko patay na. Kinabahan din ako. Pero, ayan. Akala ko rin naman nag-molt. Yung pala, nag-lay ng egg. Ganyan pala sila. Sana magtuloy. Yan mga boss, bagong video na naman. Ah, konting update lang. Magdagdag lang ako ng ito lang oh. Apple snail. Konting apple snail. Ah, lima dito. Isa dun sa baba. Isa dun may aquarium nila sa loob mga isda. Pero maliliit to. Tingin ko kakainin lang nila to eh. Wala akong mahanap ng ano eh, yung malalaki. Kasi may nang mga nababasa ako, kinakain din talaga yung apple snail. Ayan. So, bukod dyan, isang update natin ay dito sa isang female natin. Ito, ayan o. Kita nyo, nakahiga siya. May higa-higa. Possible naglilay na to ng egg kasi ganyan na ganyan yung yung isang female natin na buried ngayon. Tapos ayun, tignan nyo, nakatupi na yung buntot niya lagi. Tapos, isa pa, ginagwardiyahan sa lagi nitong male. Itong malaking male natin. Ganyan na ganyan yung napansin ko nung una doon sa isang buried natin na female na nandito sa baba. Ayan. Yun ang napapansin ko. Lagi siyang bumabaliktad na dito, parang humihiga. Tapos, pag lumalabas siyang ganyan, lagi nang nakatupi yung tail niya. So, possible na meron ng laman. So, dalawa na agad ang buried natin. Anong petsa lang ngayon? Anong petsa ba? Parang wala pa tayong two weeks nag-start. July twenty-eight tayo nag-start eh. August eight yata ngayon. So, nasa ten days. Wala pang two weeks. Ayan, tignan nyo. Humihiga siya lagi na ganyan.
Yan, ganyan na ganyan yung napansin ko doon sa isang berried natin ngayon na female. Ganyan lagi ginagawa niya. Lagi siyang humihiga. Tapos kung gagalaw siya, nakatupi na lagi yung buntot. So yun, konting update lang ngayon. Ayan, dami ng maliliit oh, na isda, nanganak kasi yung molly. Ayan, yung kangkong na tinali natin dito, ubos na rin. Yan, tapos itong mga water lettuce, papaubos ko na lang sa kanila yan. Siguro ang dadamihan ko na lang dyan ay gapi grass. Kasi kinakain din naman nila yung gapi grass, sinusungkit din nila. Yung water lettuce, nagtatali rin ako dun eh. Doon. Or iniipit ko doon sa gilid ng hides nila, kinakain nila. Ubusin ko na lang yan. Tapos para ano, kasi pag di sila naaarawan or ganyan na sila, laktaw-laktaw, hindi na dikit-dikit, malulusaw na. Kasi setup natin dito sa likod lang. Hindi naman dito halos naaarawan. So, siguro papaubos ko na lang yung water lettuce, di na ako maglalagay. Gapi grass na lang idadagdag ko. Tapos, yan, update dito ulit. Ayan, napansin ninyo. Ayan, nakahiga na naman siya. Nakahiga na naman yung isang female natin dyan. Yan. Possible naglilay na siya ng egg. So, huwag na natin istorbohin. Update naman dito sa baba. Ang gulo pa ng setup natin. Medyo naka-acclimate na siya na maayos dito. Hindi na siya... Kasi nung unang araw, umiikot-ikot siya, parang gusto niya tumakas dito kasi ang liit lang nung ano niya. Siguro sanay siya sa malaki. Nag-water change na rin pala ako. Kasi yun naman ang hirap pag wala kang filter. Pag aerator lang, water change ka ng water change. At least three days or four days water change ka na. Kasi makikita mo agad nagbubula dahil sa ammonia. Kahit ang konti ng pakain ko, bilang lang siguro anim or pito lang na piraso ng P O two pinapakain ko sa kanya. Kasi nga walang ano, wala tayong filter dito, kaya limitado lang dapat ang pakain para hindi tumaas agad ang ammonia. Yung sobra naman na O T doon, kinakain naman ng mga guppies natin dyan. Ayan. May dalawang guppies dyan. Yun, yun lang kasi limited space lang tayo. Ang gulo talaga. <laughs> Gulo pa ng setup natin, pero may nakaabang na tayo dito. Isang malaking aquarium. Yan. Malaki to. Mas malapad kaysa dito. Mas mahaba lang to. Ito, mas malapad. So, siguro pag malapit na tong mag-drop or nakita kong may lumalabas na sa kanya ng mga kraylings, Hindi ko alam kung pwede pa siyang ilipat or hayaan ko na lang siya dito na mag-drop. Or ililipat ko dito para dito na rin yung pinaka-grow out. Yun, malalaman pa kasi hindi naman tayo expert. So, nood-nood, basa-basa lang ako lagi nagbabase. Yung iba siguro based on experience lang. Kahit ilang araw pa lang tayo. Ginagamay lang kung makikita mo naman kung komportable sila o hindi sa ginagawa mo. Dinadagdag mo, mga onting adjustment mo. Yun lang, ganun-ganun lang. So, sana ito, isang female. Ayan na naman, okay, gano'n naman siya. Sana yan, magtuloy kung totoong naglilay na siya ng egg. Sana magtuloy para dalawa na yung berried natin. Pag nagtuloy siya ng berried, siya na lang ilalagay ko dito siguro. Para dire-diretso na. Wala nang galawan. Or pagpapalitin ko sila. Malalaman natin. Kasi hindi naman tayo expert. So, lahat yan. Through experience lang natin magagamay ng mas okay. So, yun lang muna mga boss. Unting update lang. Yun lang, hindi gumagalaw yung apple snail na nilagay ko. Kasi kinakain na lang ganyang kaliit eh. Sana wag naman food tripin. Para meron lang onting katulong na mag, uh, ano, sa ilalim, maglilinis mga dumi-dumi. So, yun lang. Maganda rin maglagay kayong ganyan para tagalinis ng ilalim. Kasi yan, mga bottom dweller din yan. Mga lumot, mga tira-tirang pagkain din. So, yun. Yun lang mga boss. Sa susunod na video ulit. Sana magtuloy ito. Ayan o, higa na siya ng higa. Ganyan na ganyan yung napansin ko dun sa isa. Sana magtuloy. Hopefully. Okay, next video ulit mga boss. Salamat.